Hi, what's up everyone? Magandang araw po sa inyong lahat. Pupunta ako ngayon ng airport.
And pupunta ako ngayon sa Tabuk City, sa Tuguegarao, para sa isang opening ng isang mall. And I will be performing. Kaya naman super excited ako. Sana marami akong ma-meet na mga T J Natics kasi actually parang two days yata ako. Almost three days yata ako doon kasi the thing is, yung flight yata sa Tuguegarao is one flight per day. Halo na yun, workation.
Wow, traffic. Super traffic and
Ayoko malate sa airport kasi sunduin ko pa yung R M ko si Kuya Rod. So, sana hindi ako malate and sana we can go sa airport na walang hassle.
uh, napapakinggan ko tong song na to and I really like it. Um, wala lang, gusto ko lang practicein. Actually, di ko siya kabisado pa.
Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Ngayon ay kompleto na kapag nakikita ka sa tabi ko, o aking giliw. Makapaniwala, dati kong pangarap ay katotohanan na. Inaasahan ko na sobrang sana tanggapin ang aking inaalay. Napasasalamat sa pagliliwanag ng buhay kong ito na dati ay hindi ito ng ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rose sa choco. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso.
So, nandito na ako ngayon sa airplane. Sana marami akong magawa today, pero pag wala, makapahinga lang. Well, touchdown, Tuguegarao. Hey, Kuya Rod, say hi! First time, so hindi naman mainit, kaya okay lang.
Okay lang, maganda yung weather.
The weather's good. So, may biyahe pa daw kami. Ano, ilang oras, Kuya Rod?
Ale, one hour pa raw.
One hour yung biyahe.
Land travel.
Land travel. Okay. So, we're on our way now sa restaurant.
Sa, nasa lake.
Kakain muna kami. Sinabi sa amin na ang specialty dito ay pansit. Pansit Batil Patong.
So, bakit siya pansit batil patong? Kasi nakapatong siya sa isang binatil na itlog. Wow! Ano to? Um, chicharon bulaklak?
Opo, opo, yun po.
Wow!
Pansit.
Sarap! May chicharon bulaklak! Pang sauce. So, may sauce pa siya.
Sarap siya. Sarap. So, tikman na natin ang pansit batil patong. Wow.
So talagang pag kinakain yung pansit batik, batil patong, kailangan lagi may sauce. So para rin siyang masarap, so parang may
Kasi ako ina, inaano ko sa
sinasabaw mo talaga.
Grabe. Sobrang ganda ng view. As in, wow.
So, dito na kami sa hotel. Nice.
Yay! Apo. Dito namin sa hotel. Hi, good afternoon. So, may mga bisita pala tayo. Si Nemo. Si Dory. <laughs> Sa wakas, makakatulog rin ako. So, guys, may kumakatok pa sa akin. Yes, Kuya Rod?
Rest, rest ka lang muna dyan.
Ikaw po ba?
Sige, dito, dito lang muna.
Sige po, Kuya Rod. Pagkatukin mo lang ako, Kuya Rod. Ah, matutulog muna ako. Ah, kasi nakakapagod yung biyahe. Good morning! So, ngayon, day two na. Um, mag-open na yung Centro Mall. Then, um, I'm just waiting sa call, uh, sa pagsundo sa akin. Tapos, wala lang. Gusto ko lang i-share sa inyo na ang ganda ng view.
Grabe, hasyendero, hasyendero lang, di ba? Nakakatuwa. Gigising ka na sobrang na-miss ko yung nakatira pa kami sa Bulacan. Tapos sa labas ng bahay namin, maraming palayan. So yung, alam mo yun, yung feeling ngayon napaka-fresh. Nakabukas nga lang kanina tong window na to, sobrang lamig pa din.
So, ngayon, nandito na kami sa event. Um, hinihintay lang namin yung queue ko. Um, nasa loob kami ng van. Marami ng tao sa labas. Ayun, naghihintay sila sa labas lahat. Good luck! Ah! Tapos na. Maraming maraming salamat syempre sa Centro Mall for having me at sa mga taga Tabuk City na sobrang napaka-warm welcome eh nakisaya sa opening at sa pagpunta para yun ma-experience din na mahandugan ko kayo ng something. Kaya naman maraming maraming salamat. So ngayon nagbihis na ako, pumunta na ako sa baba kasi meron kaming early dinner. So kumakain na kami ngayon, sobrang sarap. Ang dami ko nakain, no? Bar chicken barbecue, lechong kawali, fish, fish fillet, eh, fish. Nakalimutan ko tawag. And then gulay na may chicharong bulaklak. Tara, kain po tayo. Sobrang busog. Sobrang pagod ngayon. Inaantok na ako. Thank you so much for this day and sa blessing. And kita-kits sa Manila.